Hi guys! This is GENEVA OLIVA and...
Ano ba yun?
Ay, wow.
Ikaw na mag...
<laughs> Hi guys! This is GENEVA OLIVA and welcome back to my YouTube channel. So for today's video, uh, mag-to-throwback pictures tayo.
Hmm.
So mag-to-throwback pictures kami. So ayan, ang challenge namin, kapag hindi nakahula, tagay suka pag hindi nakahula. Ah, ikaw muna.
Hmm.
So ten, ten pictures ang huhulaan natin. Kung saan yung place. Place na lang kasi hindi natin mahulaan na yung date.
Hmm.
So, yung place na lang. So, niready ko mga selfies para hindi mo talaga ma, hindi mo talaga maano yung place niya.
<laughs>
So, close up, close up pictures lang. So, ayun. Ge, pakita mo sa akin yung picture. Pakita mo rin sa screen.
Oh. Ay, hindi.
So, ayan.
Ayan, ito. Ang tagal.
Sa bawat picture na ipapakita niya sa akin, o na ipapakita ko sa kanya is five seconds.
Wala na.
Kapag hindi nahulaan, dun lang iinom ng suka.
Ang tagal eh.
Yun yun.
Mm.
Yun yun. So, ayan.
Oo.
Ulit, ulit. Ulit.
Mm.
Ay, ano, sige.
Oh. Oh na. Oh, five, four, three, two, one.
Ayan, sa Nanyagas yan. Sa Nanyagas yan, daan papuntang Sabaliero sa Lucena. Ito, ito. Kasi para alam ko kung ano ipapop up ko sa screen. Ayan, yan. Basta yan. Etong, eto. Five, four, three, S M nga.
S M yan, S M. Mm. Ito pero pic-, pwede bang picture? Picture mo lang, picture. Ito, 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 ito.
Bakit picture ko lang?
Oh, ayan.
Ang dilim, makikita ba sa screen?
Ay, ito sa screen, madilim eh.
Ayan, kita sa screen. Ayan.
Eh, ito, ito.
Sa park yan! Sa park!
Hmm, sa park yan.
<laughs> Hoy, tanda ko yan. Sa park yan. Nag-out ako ng work dun kina Sakota, kina Ate Mina. Kasama kita dun.
Hmm.
Sinundo mo ako. Oh, ano ka? <laughs> Hindi pa ako malilimutin. Sa park yan. Pagka-out natin, nag, nag, ay, hindi mo alam.
Park yan.
Ikaw nagpapahula, hindi mo alam. Ano ka ba?
<laughs> Picture mo lang ito, picture. Pero may kasama tayo dito eh. Pero para medyo...
Ba't ako lang? Gusto ko dalawa tayo sa picture.
Hindi, may kasama mo ko dito eh. Para medyo ano. Ito. Ayan. May kasama naman tayo dyan, meron yun. Pero mga ano.
Oh my God. Oh my God!
Five, four, three, two, one, zero.
Doon yan sa Lucena! Pwede ba yun? <laughs> Bakit ang bilis?
Oh. <laughs> Okay na.
<laughs> Nagbago kasi yung pangalan ng restaurant. Hindi na yun.
Oo.
Ano? Teka, sinabi ko sa Lucena yan!
<laughs> Oh, hindi mo na matukoy. Man. Bakit ba dun?
Oh! <laughs> Sinabi ko sa Lucena yan eh.
Oh, ito na.
Ayoko pala ipakita sa yung mga pictures dito. Ah! Oh my God. Sinabi ko kasi sa Lucena eh.
Ay, saan nga yan? Oh.
Iba na nga yung restaurant ngayon, hindi na yun eh.
Oh, kaya nga. Oh.
Tulungan ko yan eh.
<laughs> Ah. Ay nako tuloy, ako makakainom ng suka na gawa-gawa ko. <laughs>
Basta wag mo ito higa.
Buena mano yan.
My God.
Ayos yan. Buena mano nga yan eh. Ah, si Monchan mo.
Oo, si Milchan ko.
Yeah, patingin.
Okay po, tapos na po yung vlog. Thank you. <laughs>
Ah. Ah. Ah, Sim! Oh! I almost cry. <laughs> Sakit. Wait lang, wait lang. Yan, umiyak tuloy. Ano ba yung magtatanong?
Ito ba yung huli?
Ah, ako na yung sumunod ng suka.
Okay.
So, ito.
Tignan mo. Nawala tuloy ako.
Ito, ito, ito.
Hmm.
Ito yung picture. Ito yung picture. Five, four.
Park yan sa Lucena.
<laughs> Five, four pa lang yun.
Pero... Hmm. Ito, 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 ito. Five, four, three, two.
Hala! Sa Lucena, sa Market View! Sa Market View!
Ikaw na.
Ay, ako na pala. Natulalay. <laughs> Natulalay dahil sa suka. <laughs> Natulalay. Five, four, three.
Mabahay yan.
<laughs> Alam niyo talaga. Wow.
Ito, ito, ito.
<laughs> Sa bahay.
Mahuhulaan eh.
Uy, bakit ba? Ayaw mo makahula ako.
<laughs>
<laughs> Ito lagi ako inom ng suka eh.
Sa Lucena yan, sa Iyam. Doon sa kainan malapit dun sa ano.
Ba't kanina sinagot ko yung sa Lucena, hindi ko lang masabi yung uh, saan yung kainan.
Ano. Ay, sabihin ko kung saan banda yan. Sa Iyam yan.
Oo nga, saan?
Eh, wala man pangalan yun eh. Sa may Iyam yan eh.
Oh, hindi ko rin alam yung, alam yung ano.
Eatery yun eh. May pangalan yun, sikat yun. Mm.
Hindi ko rin alam yung pangalan kanina nung ano.
Sikat yun. Ah, alam mo, alam kong pangalan yan.
Pin, bakit it, ay hindi ko rin, ah, anong pangalan noon?
Ah, ikaw, tanong ko ikaw, alam mo ang pangalan? Happy Wee. Yan, alam mo ang pangalan yan.
Ba't gano'n?
Oo.
Ang daya nito.
Oh.
Dinadaya ako.
<laughs> Okay na.
Dinadaya niya ako.
Mm. Di ba pwede?
Hmm.
Oh, ito na. Ito na.
Happy Way pati. Uy, wait.
Happy Wee yun.
Hindi yun Happy Way.
Happy Wee. Happy Wee yun. Search mo, Happy Wee. Sa Lucena, kulay green.
Hindi, hindi yun Happy Way.
Happy Wee yun. Oh. Okay, five, four, <laughs> three, two, one.
Sa Tayabas! Sa Tayabas! Sa Tayabas, wedding yan nung ano, nung client.
Saan? Saan dun? <laughs>
No! <laughs>
Ano siya? Kinabahan na naman siya.
Kinabahan. Pagtripan mo talaga ako.
Siapa yang ya,
Gising na gising ang diwa eh. Yan.
Sa, sa likod ng Saint Anne yan. <laughs> Oh my
Ano sa likod ng sigid?
Lasing. Doon yan sa daan papuntang Market View.
Mm.
Pom.
Alam ko. <laughs>
Mama, masuotin mo to.
Mm.
Throwback picture.
Sa ano yan? Sa S M yan.
Up! Mali! Hindi ito sa S M.
Saan yan? Saan yan?
<laughs> Hindi niya alam.
Saan yan?
Sa Chowking to, sa bayan, sa Lucena.
Paano mo nalaman Chowking yan?
Hoy.
Sige nga.
Siyempre, ako yung nandun.
<laughs>
Bakit hindi mo alam? Hindi to sa S M. Sa Chowking to.
Sa S M yan.
Dad, bakit ba ako dinadayo?
<laughs>
Ang daya mo.
Paano mo nalaman?
Hindi. Sa Chowking to.
Paano mo nalaman?
Sa Chowking to, alam ko. <laughs> Hindi ako papayag.
Paano mo? Sige nga, paano mo na ano? Ikaw yung sa S M yan.
No. Hindi. Sa Chowking yan. Lintik na ako walang ganti. <laughs>
Paano mo na ano? Sige nga.
Hindi. Sa Chowking yan.
Paano mo nalaman sa Chowking yan? Sige nga.
Hindi.
Paliwanag mo muna.
Ba't, ba't kailangan ko magpaliwanag?
Paliwanag mo muna.
Hindi ko kailangan ipaliwanag yan.
Paano mo nalaman sa Chowking yan?
Gusto mo...
Tatanungin ko sa'yo.
Sabi Luna.
Oh.
Siyempre, nasa utak yun.
Hindi ka tanong ko nga, paano mo nalaman sa Chowking?
<laughs> Ayoko magpaliwanag. Alam mo ba kasi...
Nagpa-birthday party ba doon sa Chowking?
Bakit naman kailangan mag...
Hindi kita tinatanong ko ako nagpa-birthday party doon.
<laughs> Bakit?
Natanong ko nagpa-birthday party ba sa Chowking?
Ba't ang dami mong hanash?
Tinanong nga ako.
Ikaw na yun?
O, tingnan mo bakit siya may lobo. Wala nagpa-birthday party doon.
H- hindi... Daddy, hindi. Hindi yan sa S M. Porket may lobo sa S M na.
Oh, hindi. Paano mo na sa Chowking yan?
<laughs>
Hindi sa Chowking yan. Hindi sa Chowking.
Ano issue sa lobo?
Wala nagpa-birthday party ganyan sa Chowking.
Daddy, sa Chowking yan.
Oh, hindi.
Ano ba?
Kaya nga, paano mo?
Inumin mo na to. Ayan, ayan ka na naman.
<laughs> Eh, hindi, paano mo nga nasabi? Di ba may, may lobo siya o may lobo?
<laughs>
Hindi kadalasan wala naman nagbe-birthday party sa Chowking.
Ay, ayoko na mag-explain sa... Alam mo ba kung bakit? Kung bakit?
Paano mo nalaman sa Chowking?
Galing kaya tayo sa hotel nitong time na to. And then kumain.
Oh, sabi mo galing sa hotel?
Oo, galing tayo sa hotel. Tanda ko yan.
Oh.
Uy, isa-isahin ko pa ba?
Bakit may lobo?
Abay, alam ang tanong ko pa sa kanila kung bakit may lobo sila doon.
May lobo eh. So, hindi sa Chowking. Kasi kung sa Chowking yan.
Hindi sa Chowking to. Sa Chowking to.
<laughs>
Alam mo at alam ko yan. Sige na.
Gawa-gawa ka. Uy, wala nagbe-birthday sa Chowking ah.
Hindi. Aba, eh malay mo anniversary nila doon.
<laughs> Wala.
Uminom ka na.
Wala. Nakadikit sa, ano, hindi yung Chowking.
Ang daya mo talaga. Hindi.
Tingnan ko nga.
<laughs> Wala yan na details kasi transfer-transfer na yung ano, yung picture na bago-bago na yan.
<laughs> Ano details ito? Hmm?
Daddy, tanggapin mo na lang na ikaw naman, it's your turn.
Pero nandito eh.
Teka lang, paano nangyari yun?
Sa Chowking yan! Sa Chowking yan.
<laughs> Walang birthday sa Chowking, di ba?
Dad, sa Chowking yan. Sige na.
May birthday ba sa Chowking?
Sige na.
Mama natin.
Sa Chowking yan.
Wala.
Ako alam ko yan.
Ba't ang dami?
Kaun kaunti lang yan.
Hindi, kanina onti na.
Ay, binawasan ko na. Kitang-kita mo ganyan din yun, oh.
Hindi.
Guhit-guhit na.
Wow!
Hmm?
Sige na.
Ate. Hmm?
Kailangan mo ba ng tubig? Tapos may tubig tayo. Ang sakit na.
Hoy, ang tali ko!
Sa park yan. Sa park.
Hindi yan sa park.
Sa park yan. <laughs>
Galit na galit na naman.
Galit na galit baga. Mahirap na. Madaya ka. Sa Pacific, doon sa may tricycle.
Ha?
Sa Pacific.
Pacific ba yan? <laughs> Hindi sa Pacific yan!
Oo! <laughs> Sa Pacific to.
Hindi yan sa Pacific.
Hindi. Nasa kasakay tayo sa tricycle. Galing tayong Pacific. Kumain tayo doon. Kaya nakandyan na yan sa tricycle. Nakasakay tayo pauwi na. Oh, di ba?
<coughs>
Detalyado.
Ay, wala na ako dito eh.
Hilahin mo ng kamay, Jinjin. Kuya, ang pantali.
Oo. <laughs> Hindi ako pa rin.
<laughs> So, ayun guys. For today's video, yun na lang muna.
Susunod na.
<laughs> Ha? Ayan na, next video na lang ulit.
Ay, ito meron pa ha. Isa pa.
Oh, may humabol.
Hahabol lang.
Humabol pa.
Hahabol pa ako. Oh, ito, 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 ito. Okay, five, four, three, two, <laughs> one.
Sa S M. Sa S M, doon sa Playhouse. Ha, ano ka? Sa Playhouse yan.
Ito.
Tanda ko yan.
Lumapit ka sa akin.
Mm.
I'm super.
What?
Lapit! Lapit!
Sa Jollibee. Sa Pacific.
<laughs> Anong ginawa dyan?
Ha, di ba? Ang galing.
Dali! Taas!
Eh di syempre kumain. Ano pa bang ginagawa dun?
Akin na!
Ito, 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 ito.
Tingnan natin. Tingnan natin.
Ba't ang dami?
Eh, wala ka na eh. Oh, pahabol lang.
Sa Market View yan. Dun sa ano, umaga.
Hmm.
Ba't ang dami?
Ah! Nalaglag na
Pahabol lang. Malay mo, hindi mo...
Malay mo, hindi mo natanda. Tanda ko pa kaya yan.
Talaga ko ba talagang Chowking ito?
Ay, baby.
Oo, ba't di ka ba makamove on? Ay, tapos na yan.
Hihilahin.
Ay naman na ayos na. Okay na yun.
Pero hindi ito. Hahanapin ko yung reference nito.
Hilahin mo ako dun sa baba.
Hahanapin niya pa daw ang reference. Hindi mo pa matanggap na Chowking yan.
Wag! Hilahin mo ako doon.
Wala na.
Ano ka ba kina?
Oo, nakakatakam naman.
So, ayun lamang guys for today's video.
Pero ito birthday dun ah.
Wala ka, hindi matandaan ako.
Thank you for watching us. Bye! See you again on next vlog.
Hmm.
Bye!